Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Matapos mag-viral ang 1,000 pesos weekly meal plan ng dating actress na si Neri Miranda, ibinandera naman ng actress-comedian na si Pokwang ang kanyang pagkasa sa isang ulam challenge. <clears throat> Makikita sa kanyang IG post na marami-rami ang nabili niya sa worth 1,000 pesos. Karamihan sa mga ito ay mga gulay at wala pang kahit anong karne. Nabanggit din ni Pokwang na hindi pa siya sigurado kung hanggang ilang araw itatagal ang mga ipinamili niya sa palengke. So ito yung 1,000 challenge na pang-ulam. Hindi ko lang alam kung ilang araw tatagal to, ang sabi niya sa video. Pero ito po yung mga nabili ko sa 1,000. Apat na sardinas na maliliit, kalahating kilong galunggong, kamatis at sibuyas na tig 1/4, dalawang tali ng kangkong, dalawang tali ng talbos ng kamote, dalawang taling ampalaya at sayote. Dalawa na po itong piraso and itlog 6 na piraso at 5 kilong bigas. Saad niya sa video habang iniisa-isa ang mga nabili. Patuloy niya, so yan po ang nabili kong lahat. Titingnan natin kung ilang araw po aabot ito ayon sa kanyang 1,000 challenge. Mababasa rin sa kanyang caption, sa kanyang post na plano niyang lutuin sa mga binili ang ilan sa mga paborito niyang ulam. Mga ulam na kinalakhan ko at hanggang ngayon ay paborito kong ulam. Tingnan natin ilang ulam ang mabibili ko sa 1,000 pesos challenge, ang wika niya. <clears throat> Kasunod niya ay may pa-teaser pa siya na ibabahagi niyang mga ito sa upcoming YouTube vlog niya. Abangan yan sa aming vlog sa Mamang and Malia YouTube channel, ang sabi niya. Samantala, nakita naman ng karamihan sa mga comment section na may netizen na nagtanong kung nagkasya nga ba ang mga ito ng isang linggo. Ang sagot ni Pokwang, napagkasya ko ng 2 days, binase ko ng 5 sa pamilya. Magugunitang pinagtulungan sa social media ang ginawang weekly meal plan ni Neri na ayon sa maraming netizens ay hindi makatotohanan at unrealistic. Pero pumalag naman dyan ang wais na misis at iginiit niya na sample lang naman ang kanyang ibinigay upang magkaroon ng ideya kung paano makatipid sa pagkain. Ipinaliwanag din niya na kaya umabot lang ng 1,000 ang kanyang budget at dahil may alaga siyang manok, kaya libre lang niyang nakukuha ang mga itlog. Nabanggit din niya na mahilig din siya magtanim kaya hindi na rin niya kailangang bumili ng mga gulay at prutas. Humingi rin ng sorry si Neri dahil marami nga ang nabigla sa kanyang sample at ipinangako na maglalagay na siya ng mas detalyeng meal plan kung saan makikita na ang presyo sa bawat ingredients. Thanks guys for watching and God bless everyone.